Sa haba na ho na aking nilalakbay dito, ako po'y lubos na nagpapasalamat. Dahil finally, nakakita ho ako ng isang-isang bakal na inilagay. You know,
Ulo mo.
imagine nyo ha? All throughout. Walang bakal, pero ito meron. Salamat ho ng marami sa gumawa nito, sa nag-inspect nito, at sa DPWH, maraming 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 salamat po. At least, may isang bakal sa buong stretch na ito. Dinugtong mo yan, oh. Dapat yan, nung kinabit mo, may dowel. Kita mo, kagagawa lang nila, bitak na agad. Kasi sinimento, walang bakal sa gitna. Dinaya, nag-repair na rin lang, dinaya pa.
Mm.
Ulit, ulit, Gov, ano nangyari?
Eh, no, kita mo, dapat may dowel yan. Meron bang gumagawa? May gumagawa ba na slope protection na walang bakal? Nagdugtong tayo, makawang na agad. Bakit? Walang nagdudugtong sa dalawang lino.
Oo.
Yes ba tama ba, Artie? Ikaw, kahit hindi ka taga DPWH, kahit ordinaryo kang tao, common sense dictates.
Mm.
Sino naman ang pumayag na? Sino naman ang pumayag na tao mo dyan?
Gov, ano yung nakita niyo ulit? Sorry.
Ano, walang bakal, o kita mo.
Hmm.
Obvious ba? Hindi ito bibitak kung may dowel na nakaganon.
Mm.
Hindi yan bibitak kung ang dalawang yan pinagdudugtong ng bakal.
Mm.
Ibig sabihin, sinimento ng mabilis para ipakitang tapos, pero walang bakal. Arding, ngayong oras na ito, sermonan mo ang iyong project engineer na nagbabantay. Putya, I demand. Kapabong. I demand, putya, go. Ay, RD, kalokohan na to. Ako, kita mo kaya, bait-bait ko na.
Mm, sige.
Boss, napakabait ko na kanina. Huwag naman. It's too much.
Gov, explain. Ano yung dowel na yan?
Supposed to be, lahat ng concrete. Lahat ng concrete. Lalo na itong gantong protection dike. May bakal na nakaganon. Eh. Otherwise, maghihiwalay yan. Tama ba, Ardy?
Mhm.
Tama po. The fact na wala yan, ibig sabihin sa ilalim, walang bakal na nakalagay. Hindi po pwedeng naglalagay ka ng concrete finish, wala kang bakal dun sa sunod na portion. Kakawang at kakawang nga, di pagsisimula na naman ang bitak natin ito.
Ah, sige.
Oh.
3:00 bitaw na tayo.
Kaya kita mo, may bitak na yon, may bitak ito, may bitak yan. Sa isang araw, RD, sira na uli yan.
Okey.
Pagdugtungin yung mga semento.
Yung mga pagitan.
Yung, oo.
Pare, oh. Ay, ko kay RD pa rin.
Cellphone, cellphone. Sorry, sorry.
Pare, tinan mo. Papayag ka?
Baka mahulog ako, guys.
Ay, sorry, sorry, Maki.
Walang semento? Walang dowel? Pare, bakit nag-crack to? Kasi walang bakal, oh. Pare, portion by portion, pag gumagawa tayo niyan, pinagdudugtong para hindi naghihiwalay. Tsaka common sense ang tawag ko dyan. Hindi kinakailangan ng inhinyero eh, para maintindihan yan.
Ardi, paano mo ipapaliwanag ito ngayon sa akin?
Siguro, kitang-kita ko po. Kaya po, sabi ko sa iyo, napaimbestigahan ko na ito ngayon. Kaya nirelieve ko na po yung PE para wala na siyang influence dito. Para maging fair po ang investigation natin. Tsaka magre-report po ako sa iyo sa nangyari ito.
Okay.
Lalo na ito, pas-stop mo yan.
Baba tayo.
O hindi nila aayusin, mas mabuti pang huwag nilang gawin. Dapat tumpak, complete. Pero since ito ang design nila, appreciate naman, maganda nga naman tingnan. Kaya lang, maganda sana yan kung matibay.
So ano po ang nakita niyo ngayon?
Maliwanag naman, hindi ito binabahang lugar. Pero bakit gumuho sa kaunting tubig? Lalo talaga. Yan sinasabi ko kay Ate kanina, bakit nangyayari? Imagine mo, of the 380 meters na project ito, 380 meters to eh. The total cost is 217 million. 135 meters that collapse. That's practically more than one-third of the entire area. And one-third per meter, 217 million ang cost nito, 380 meters ang haba. I-divide mo yon, umaabot ng 561,000 per meter ang cost. Nasira ang 135. So ikaw nang mag-adjust ngayon kung gaano kalaki pera yung nasira.
Ano problema sa design ko?
Ako personally, maaaring meron silang katwiran, meron silang dahilan. Pero para sa akin, kung ano naman yung bakal, oh, ganun kanipis. Pero sinasabi ko, yan ano, yan. Pinagtira na sheet piles nila. Kung yan ay matibay ang sheet piles, dapat hindi matatanggal ng ganyan. Ang bakal niya, babaan ninyo. 12 or 9 mm, ganito kalaki. Meron ba naman flood mitigation project or flood control na ganun kalaki ang bakal?
Ano itong bakal po nito? Anong size? Hindi na
Tingin ko 12 eh. Dahil yung nakita ko sa kabila, 10 at saka 12. O ako RD, ano bang nasa design niyo?
You said hollow, Gov. Ibig sabihin hollow.
Yes. Walang semento sa loob. Oh, obvious naman.
puro buhangin.
Puro buhangin lang.
Obvious naman.
Tapos walang semento sa gilid.
Alam ko. Hindi pa rin. Pag tinignan niyo kung gaano kakapal, that's 4 inches.
So sinasabi niyo po pa lack ng substandard.
Ako talaga pinaninindigan ko yun. Eh, sinasabi ko kay RD, bakit sabi ko substandard? Para sa akin, ha? Para sa akin, ito na sa DPWH. Pero para sa akin, dito ang cost, 561,000 per linear meter. Tapos gano'n ang result. Doon sa nakita natin sa Mulawin, it's 700,000 per linear meter.
Who are you holding accountable, Gov?
Investigation will show. Basta ang sa akin dito, may nagpondo, may nag-implement, may gumawa. I am not the judge of this. Pero sana may mangyari. Tama ko, si RD ito, naririto. To be fair with him, sinama ko si RD. Because I want him also to have that sense of feeling Na fair ang province dito dahil hindi naman kami magkaaway ni RD. As a matter of fact, he's a personal friend. Pero pagdating sa trabaho, ito.
What's your next action, though, after this?
Ngayong oras na ito, we are sending to COA a official request for special audit. We are directing our office and the engineering office to conduct a strength test, boring test, and Lehman's test. Ito yung tatlong test na kinakailangan natin, yung stability ng structure, kung nababagay ba sa lugar, yung bang pagkakagawa nila ay ayon sa struktura. Dahil yun ang magdedetermine natin kung talagang sumunod ang contractor sa standards. And siguro naman, makikita ni RD the fact na nirelieve mo yung project engineer mo at nakita ko yun kanina, ibig sabihin nun, may nakita ka talagang problema. Ikalawa, the fact na pinagpapa-explain mo yung contractor. Yung problema, at ako nakita ko, all over Mindoro, sabi ng DPWH at na-validate natin, siyam ang ganitong klaseng project na nag-collapse.
Siyam, buong Oriental po.
Siyam. Sa buong Oriental, so far, ha? So far. Siyam, yung related dito sa huling pagbagyo. Hindi kasama dito yung nag-collapse sa Santo Niño sa Pinamalayan, sa Baco. Hindi kasama yon. Ito yung huli lang.
So, sa lugar?
Isa itong apat sa Mag-asawang Tubig, apat sa Bukayaw. Ang total cost ng contract nito, sumaabot ng almost 2 billion, 1.9 billion yung nag-collapse.
Siyam.
Na siya. Sa nag-collapse na ito, ang total net dito is 2,069 meters. Pero ang total na nag-collapse is 977 meters. Of the 2,690, 977 meters collapse.
Lahat yun sa siyam.
Ito yung damage.
So yung kanina, parang kino-question nyo kung paano nakapasa sa quality assurance test ng DPWH at saka ng COA.
Totoo. Totoo.
So, ano, Gov, anong ano, dito sa, anong gusto nyong mangyari?
Simple. Simple. Una, tama na yung sistemang ganito. Kaya sinabi ko kay RD, tama na. Masaya may nagpopondo, pero tama na yung sistemang ganito. Babagsakan ka ng pondo, ilalagay sa isang lugar na hindi naman coordinated sa province, hindi coordinated sa master plan, tapos pagdating ng problema, kami mananagot. Secondly, sana naman yung mga nagkasala dito naman. So may kontratista dito pumalpak at hindi sumunod sa specification, bukod sa mabar ito, bukod sa masuspindi, dapat ito, tama na, huwag nang pabibigyan ulit ng proyekto. Doon sa 9 projects, nakita ko sa report ng DPWH, 6 na project, iisang kontratista. Lumabas na ang pangalan, sa kanila galing. At least sa kanila, hindi galing sa akin. There are only 4 contractors doon sa 9 na projects. 6 doon sa 9 na nasira, isang contractor lang gumawa, SunWest.
Yung isa, yung St. Timothy na nakita ko rin sa Bulacan, na nagkaroon ng problema. Ang isa yung ADSL at ang isa yung MLR Construction. Yun yung apat na kontratista na may mga projects na nag-collapse.
Pero ang nag-collapse is SunWest at saka
Sir, for the record,
Lahat yung apat.
sir, for the record,
Anim na project sa SunWest, isa sa St. Timothy, isa sa ADSL Construction, at isa sa MLR Construction.
Gov, ibig sabihin, wala ka idea dito sa mga nangyaring projects nito?
May idea ako kasi sabi ko nga kay Ate dati, ayoko mag-resign, 2023. Pinatawag ko yung representative ng mga contractors dati dahil ayaw ko nang nangyayari. 2024, July, nireport ko kay RD, nag-collapse yung portion ng flood control sa Santo Niño, sa Pinamalayan. Sabi ko, hindi matibay. June, nag-usap ulit kami, may problema. Kaya lang, maaaring binibigyan ni RD ng corrective measures. Pero kung hindi susunod yung project engineer, hindi susunod yung kontratista, hindi susunod yung nag inspect, paano natin makokorek ang proyekto?
Bakit dito? You mentioned, Gov, na hindi naman binabaha rito. Bakit?
Hindi kasi talaga ang Bongabon ay hindi siya primarily flood prone area. Lalo na itong area ito, nagkakatubig, oo. Nagkakatubig, oo. Pero hindi ito yung hindi katulad ng Naujan, Victoria, Calapan, Baco na talagang flood prone areas.
So hindi po dapat nilagay dito.
Hindi naman sa hindi dapat, pero yung ganito kalaking investment could have been used better if placed in a location kung talagang kailangan.
RD.
Teka lang po, teka lang po. Teka lang, tripod tayo para ano.
Honestly, that using, seeing and judging from this physical feature is 600,000 to 700,000 per linear meter justifiable.
Go. Sa disenyo namin, justifiable. Pero dito sa workmanship na to, sa tingin ko, may pagkukulang.